Labas muna tayo mga kainags. Mabibili lang ako ng tubig, pagkain. Yan. Amoy marijuana rito ah. Hmm. Baka bago ako makababa eh. <laughs> High na ako. <laughs> Bihira. Yan, dito tayo. Parang iskinita, no? Yun. Yan, dapat talaga to. Yun. Alright. Tama ba? Yun, tama. Umilaw, umiilaw. Alright. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Natawa talaga ako kanina, mambihira. Ngayon alam ko na. May natutunan na naman. Mambihira. Laki nung ano nito, oh. Grabe. Maulan ang panahon ngayon, hindi maganda. Pero pupunta pa rin tayo, hindi pwedeng hindi tayo lumabas mga kainags, ano? Kaya tawid muna tayo rito. Saan kaya ako pwedeng tumawid? Kasi nakakatakot daw tumawid dito eh. Ah, dito kaya? Tawid kaya ako rito, no? Kasi doon ang punta natin eh. Hirap, pati sa pagtawid, nahirapan ako ah. Teka muna, kukuha muna ako ng buwelo. <laughs> Para hindi na, hindi halatang timang. <laughs> Ayun, New York. Tawid tayo rito. Tawid na tayo. Pwede na tumawid dito. Yan, excuse me. Yan. Ayos, ayos. Nakatawid din tayo. <laughs> Tuwan-tuwa ang mokong eh. Mangyan na mangyan eh. <laughs> Hindi na. Yan, nako. Ganda oh. Ayun oh. New York. New York mga kainags. Ano, hindi, na ta- hindi natin kailangan pumunta pa ng New York. Kasi may New York na rito. Ayun oh. Statue of Liberty. M G M Grand. Nako. Kita rin natin ano. Wow. Yan, tatawid tayo rito. Merong ano yan eh. Merong overpass. Para mapuntahan natin yung mga gusto natin puntahan. Grabe, ano? Kakatuwa, ano? Mga kainags, ano? Nandito na ako ngayon sa Las Vegas, U S A, America, America! Yan. <laughs> Nagiging overacting na naman ako, ang bihira. Oh. Pasensya na kayo mga kainags, ha. Masaya lang tayo, no? Kasi isa lang to sa pangarap natin na mapuntahan dati na natupad na ngayon. Wow! M G M Grand. Lupit. Um, tawid tayo rito. Hi! <laughs> Kakatuwa. Maandar na naman yung pagiging O A ko. <laughs> Naku, tawid tayo. Hindi. Yan, kakatuwa lang. Ayun, oh. M G M Grand. Liberty. Yan, pwede na tayo hindi pumunta ng New York. Hindi naman, hindi na tayo pupunta ng New York muna mga kainags, ano? Kasi nga sabi ko kanina, makikisama muna tayo sa trade war ng Canada tsaka U S. Balak ko nga sanang pumunta ng ano, di ba?
ng New York sa September. Pero next time na lang. Cancel muna natin. Tapos ito, ah, merong elevator dito. Elevator, ah, hindi. Ah, tama, elevator nga, oh. Grabe, no? Merong elevator dito. Lupit, no? Dito sa elevator. Oh, diba? Wow. Wow, Statue of Liberty. Tara dito tayo. Elevator tayo. Nakakatuwa naman, ano? <laughs> Yan, laka. Doon tayo. Oh, my gulay. Yan. Kita nyo mga kainags, oh? Ganda, no? Yun, nakakatuwa. Nakakatuwa lang. <laughs> Tapos, ah, tatawid tayo dito. Tatawid tayo dyan. Papunta-punta roon. Doon, doon, pag ganun. Yan, nandun yung target, yung ano, yung target na pupuntahan natin. Yan, malapit na tayo rito. Nako, nakakatuwa. Top, yung step natin. Yan. Alright. Wow. New York. Ayos, nandito na sa New York, U S A na tayo. O, di ba? Tapos yung mga sasakyan nandoon, no? Yan. <laughs> Nakakatuwa. Parang gusto kong sumigaw rito ng ano, America, America. Kaya lang, wag muna ngayon. Wag muna. <laughs> Behave muna tayo ngayon. Bihira. <laughs> Tuwan-tuwang gago eh, no? Bihira. Yan, pasok tayo dito. Ay, di, meron daan dito eh. Ayan, kung mapapansin nyo, basa, no? Maambon-ambon. Baba muna tayo dito. Dito tayo bumaba. Yan, nako. Welcome to Las Vegas! America, America! <laughs> Limitado, limitado lang yung sigaw ko kasi baka matakot yung mga kasunod natin, ano, helicopter, oh. Mga kasunod natin, mga kasalubong natin. Nako! Statue of Liberty! Yan na. Ang taas nito, grabe ang taas mga kainags, ano? Taas, di lalo na siguro yung tunay na Statue of Liberty, no? Mas malupit, mas mataas. Yan, dito lang tayo. Dito tayo. Yan, medyo madilim lang eh. No? Mas maganda to pag naglakad tayo sa ano, sa umaga. Kitang-kita niyo yung place natin. Daming helicopter eh, no? Daming helicopter eh, oh. Wow. Statue of Liberty. <laughs> Ayan siya, ayan, ayan, oh. Kita niyo mga kainags, oh. Wow. Ang taas, grabe. Ayan, tapos tatawid tayo doon. Papunta tayo doon. Ayan, doon, doon, doon. Oh, elevator na naman tayo, no? Nak. Ayan. Ayos. Buhay na buhay ang, ang Las Vegas, mga kainags. Buhay na buhay sa gabi. Talagang maningning, fabuloso. Fabulous. Ayan.
So tayo, di tayo. Ah, pakita ko sa inyo yung ating uh, nadadaanan. Ano? Ito, saka na natin papasukin yan. Yung mga yan, pagka ano na, natapos yung target muna natin. Yan, oh, basa, oh. Ang dami rin tao ngayon, ano? Kasi nga, siyempre, ito yung oras ng buhay na buhay talaga itong ano, eh, uh, Las Vegas, mga kainags, ano? Kita nyo naman, oh. Yan, M G M Grand. Ganda. Hmm. Ay, M G M Grand. M G M Grand ba to? Parang makakapasok ako rito sa M G M Grand, ah. Wow, dami, oh. Tara, pasok tayo rito. Yan. So marami, marami mga nagpapapicture din, mga kainags, ano? Naghahanap na ako ng may magpapapicture sa akin, eh. <laughs> Mukhang hanggang sa pangarap lang, ah. Pera. Tuwan-tuwa, eh, no? Hanggang tenga yung ngiti, eh. Tapos, baba tayo rito. Baba tayo dito. Yan. Baba tayo dyan. Hop, yung steps. Yun. Yan, wow. Ganda. Huh? Ganda lang. Ang laking rebulto nito. Leon. Grabe. Lupit, no? Wow, yan na yung ano, yun, oh. Yung uh, Lee Statue of Liberty. Lupit, no? Wow. Ayos, ganda. Nakakatuwa. Tapos dito tayo ngayon pupunta. Yan, bibili lang tayo ng Target. Ah, bibili, ta bibili tayo sa Target. Super, ano, super, parang super, ano eh, convenience store, no? Ito tayo. Yan. Bilisan na natin lakad natin. Yan, pakita ko sa inyo rito. O, di ba? Ganda, no? Ang ganda. Yan. Medyo ingat lang tayo kasi madulas yung, madulas yung ano, umulan eh. Ito, dito, dito, dito tayo magaspang dito eh. Kasi gaspang ng mukha ko. <laughs> Yan. Yan. O, di ba? Ganda, no? Mailaw, makutingting, nakakalibang, masaya, masarap mamasyal sa araw, sa oras ng ganitong klaseng gabi. Yan. <laughs> Tuwan-tuwa. Nakakatuwa lang mga kainags, ano? Sensya na kayo, ha. Medyo timang eh. Mangyan. Inosente, pasensya na kaya <laughs> abutan hanggang tenga yung ngiti, no? Tsaka yung ating, uh, ang ating uh, pagiging masayahin ay nadagdagan, bihira. Dito lang tayo. Tingin-tingin lang tayo rito. Maglibang tayo. Yan. <laughs> Hayaan natin sila, nakatingin sila sa atin. Hayaan natin sila dyan.
You're going that way.
Wow.
Ang daming tao, ano? Wow! Ayos. Sana malapit na yung target natin, ano? Pero okay lang, nalilibang naman tayo sa paglalakad, mga kainags, ano? Sobrang libang na libang tayo. Yan. Grabe yung pagkalibang natin ngayon. Outback. Hanap, ay, ito parang convenience store to, ah. Ay, parang convenience, ay, ah, meron din dito. Pero hindi, tawid tayo doon, maghanap tayo ng ano, yung Target o kaya yung mga A B C ba yon? A B C, ah, uh, yung mga bilihan ng mga pagkain na mura. Ayan, no? Grabe, ang ganda, no? Park M G M. Wow, grabe, ang ganda. Ayan, no? M G M, oh, mga kainis, M G M yan. M G M. Yan. Ang ganda. Nakakatawa. Ayan, ayan, tara na, tara na. Let's go, let's go. Tayo. Uy, may mga sundalo rito. Ayan, tayo. Oh. Ayan. Oh, Hard Rock Cafe. Hard Rock Cafe. Ayan. Sobrang enjoy dito, mga kainags, ano? Nakakalibang. Nakakalibang. <laughs> Teka lang, tawid tayo. <laughs> Hindi, parang hindi ko na alam yung mga sasabihin ko. Ah. Sobrang pagkamangha. Ah, <laughs> ganun eh. Kulang na lang tumulo yung laway ko eh, no? <laughs> Kaya tayo, tayo. Ah, ito yung target na yung sinasabi natin na target. Malapit lang pala rito. Ayan, no? Pasok tayo rito para makabili tayo mga ano. Kaya pasok tayo rito, mga kainags. Wala akong basket. Bili na tayong tubig. Ayan, no? Pag basket dito. Ay, hindi. Ito rin kunin natin. Ayan. Para ano, hindi na natin binibit-bit. Yan, maghanap muna tayong tubig dito. Tara, tara, tara. Let's go, let's go. To, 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 to. Ano to? G G two fifty-nine. Kuha tayo nito. To, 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 to. Kuha tayo mga tatlo. Tatlo nito. Alkaline water. Yan. Naku, babagsak pa yata. Yan, kuha tayo nito. Kunin natin to. Ayan. Alright. Tatlo. Kailangan natin yan. Tatlo. Tapos, uh, kuha na rin tayo ng mga snacks natin, syempre, mga kainags, ano? Para kung sakaling gutumin tayo, may makakain tayo. Meron akong binibili rito eh. Sandali lang ha. Nakakuha na rin tayo nito. Yan. Okay to. Tsaka, to, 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 to. Cinnamon. Yan. Okay yan. Yan lang muna.
Yan lang muna kunin natin. Parang mas okay ito mga kainags, ano? one dollar and twenty-nine cents. Ito na lang bibilhin ko, dalawa. Mas marami. So soli ko na lang yon, yung mga yon. Soli ko muna, tapos kuha tayo nito. Buti na lang naglibot-libot ako rito. Yan! So ito na, dalawa. Dalawa na kinuha natin ito mga kainags, ano? Ayos na yan, sobrang dami na niyan. <laughs> Tsaka saging, kuha tayo. Yan, pampawi ng gutom. Ayos, okay na yan. Bayaran na natin yan. Tara, doon tayo. Yan, safe na tayo, safe na tayo. Ayan, so mga kainags, ano? Uh, uwi na muna tayo ng bahay natin. Ah, bahay. Uwi muna tayo sa hotel natin. Tapos ihatid lang natin itong mga pagkain natin, ano, itong ating tubig para wala tayong mabigat na binibitbit ngayon. Yan, punta lang tayo dun sa ano, sa kung saan tayo nanggaling. <laughs> Ang daming tao eh. Nalilito ako sa mga pinagsasabi ko eh, no? Tayo tayo, tawid muna tayo rito. Kasi medyo mabigat. Ilang tubig yung dala ko, dalawa. Tapos sa uh, saging, yung saging ang inaalala ko, baka ma malapirot eh, alam niyo yun. Sayang naman yung saging na <laughs> binili natin. Tatawid muna tayo sandali lang mga kainags ha. Tawid lang tayo, dito tayo nanggaling eh. Yan. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Nakatao naman eh, oh. Nakahinto yung mga yan eh. Yan. Nakakatakot dito. Bibilis yung mga sasakyan. Yung mga helicopter, helicopter lagi oh. Ah. Ayun ang Mandalay Bay oh. Ayun oh, Mandalay Bay. Yan. Tapos yung mga nagsisigawan na naririnig natin, yan yung kulay pula na parang riles ng tren. Yan, doon galing yan. Parang roller coaster, ayan oh. Helicopter oh. Ayun mga kainags, ano, Mandalay Bay. Wow. Nakita rin natin, ano. Ay nako, nakalimutan ko naman yung number ko. Bababa uli ako. Tanungin ko anong number ko. Visit, di ko na picturean. Ano ba yan? Ingot-ingot talaga. Hmm. Pipila siguro uli tayo doon para lang tanungin natin yung number natin, ano? Nako. <laughs> Hindi ko na picturean. Ayan, pila uli tayo rito mga kainags, oh. Pila uli tayo para lang tanungin natin yung ano, <laughs> room number natin. So hindi nila sinabi sa akin yung number mga kainags, yung room number ko. Hintayin ko na lang daw yung security rito kasi for ano, uh, security reason.
Sa kasi wala akong maipakitang I D kasi yung mga I D ko, yung wallet ko, iniwan ko sa hotel doon sa locker. Kaya wala akong dala. Ang dala ko lang dito credit card tsaka cash. Eh, I D daw ang gusto nila. Pero meron tayong hihintayin dito security. To, uh, sasamahan tayo sa room natin tapos papakita natin sa kanya yung I D natin na talagang tayo yung naka-check-in doon sa room na yun. Hintay lang tayo rito. Nandito na tayo sa <laughs> sa loob ng hotel natin mga kainags, ano. Whew, engot. So, sinamahan ako nung ano, nung security kasi for security reason talaga, hindi hindi nila pwedeng ibigay. Baka nga naman ano ako, no, baka mamaya hindi ako talaga dito naka nakatuloy, di ba? Kahit na nagrehistro ako sa kanila, tapos sa sinabi ko na hindi ko alam yung number ko, uh, hindi pa rin talaga nila ibibigay yung number mo. Kahit na nakarehistro ka doon, kahit na importante talaga <laughs> maipakita mo yung certified I D mo para ibibigay nung sa lobby yung number na room number mo. Pero kung wala, katulad sa akin, ang dala ko lang is credit card, wala namang I D yung picture, tsaka yung card sa hotel, hindi nila tinatanggap. So kaya ko nga iniwan tong I D, itong wallet natin kasi di ba baka mawala sa daan. <laughs> So yun yun, lesson, lesson, daming lesson ano. Oh, thrill. Okay to, medyo may thrill, uh, thrill experience, nakakatuwa. <laughs> Ganito talaga pagka nag-iisang bumabiyahe, no? At saka medyo, <laughs> di ba? <laughs> So yun, okay naman. So pinakita ko yung I D ko, yung Alberta license card natin. At confirm, na-confirm nila na ako talaga yung naka tuloy dito sa hotel na to. So yun mga kainags. <laughs> Ihanda ko muna yung mga pagkain natin. Ilako muna to para yan. <laughs> Baka nalamog na yung saging. Wait lang. Ah! Whew. Nako, wag naman sana malamog yung saging, ano? Hindi naman siguro. Hindi naman. Ayos, ayos. Lagay lang natin dito. Yan. Lagay natin dyan. At yung tubig. Bigat nito. Whew. Grabe. Dalawa. Yan. Tapos itong mga pinamili natin. Yan. Siyempre. Ito pa. Yun. Oh, Panginoon, maraming maraming salamat po, Lord. Ay, nako. So yun nga mga kainags, ano? Uh, naligaw ako uh, kasi dalawa kasing building to. Itong hotel natin, ano? Dalawang building yan. Yung ito, ito kung nasaan tayo. Tapos yung, yung nandoon din, iba rin yun. So yung bago at luma. Ang nangyari kasi sa akin, uh, sa halip na dito sa building na ako mapunta, ang ginawa ko, doon ako napunta, doon sa building. You know, doon, sa, doon ako sa building. Merong elevator doon eh. Doon ako gumamit ng elevator para pumunta sa level na gusto kong puntahan. Ang problema, nakalimutan ko yung room number ko, tapos ayaw gumana nung card ko.
Doon. Tapos sabi ko parang hindi ito yun ah. <laughs> So ginawa ko nga, nagtry ako talaga lahat ng mga pintuan na madaanan ko doon sa maling pinuntahan ko nung una. Pinagaganon ko nung ini-scan ko nung card ko. Ayaw talaga, kulay pula talaga. Toink, ayaw. Lahat yun. <laughs> Yung aisle na ganun. Sabi ko hindi dito yun, baka ayaw na gumana ng card ko ah. Ang ginawa ko, bumaba ako. Pumunta nga ako doon sa may registration sa lobby. So yun na nga, sa madaling salita, yun na. Sinamahan ako ng gwardiya. <laughs> Yung card mo, hindi gagana yan kapag ka hindi ka naka-designated sa building kung nasaan ka. Halimbawa, naka, naka-designated tayo sa building na to, yung card natin naka-designated din dito. Hindi mo pwede siyang gamitin yata doon, no? Kung di ako nagkakamali, doon sa elevator, hindi mo siya pwedeng gamitin doon kasi wala kang transaction doon dahil ang transaction mo nandito sa building na to. <laughs> So nung uh, meron kasi ako nakasabay, meron ako nakasabay doon kaya nakarating ako sa level level din na gusto kong puntahan. <laughs> Pero ayaw gumana nung card ko, nagtataka ako. Mabuti na lang may, may nakasabay ako at doon siya pupunta sa kung saan gusto rin natin pumunta na level, na floor. Tapos nung nung ano na, nung naayos na nga nung gwardiya, dito kami pumunta. Tapos nung iniscan ko yung card ko, gumana sa elevator dito. Which is nalaman ko na kung saan siya nakadesignated yung card natin. Yung card natin na ano, yung binigay sa atin ng hotel. Yun, nakaakyat kami. So yun na yun. <laughs> Tapos nung nakita ko yun yung mga number dito, eh sabi ko, ito yun, pamilyar ako rito. Sabi ko, uh, anyway mga kainags, ano? Anyway. Yan, yan yung harapan natin mula sa bintana natin mga kainags, yan yung mga nakikita natin, ano? Ganda tingnan, ano? Yan, nako. Yan, tapos, uh, meron akong nabasang mga comment. Ah, meron pala tayong isa sa mga subscribers natin na nag-work dito mismo kung saang hotel tayo, ano? Nakakatuwa naman. Uh, isa siya sa nag-message, tapos meron din tayong mga uh, subscribers na nag-message din sa atin na nagtatrabaho naman sa ano, yung mister niya, chef sa M G M Hotel mga kainags. No? Shoutout sa kanila. Uh, tinatanong tayo nung subscribers dito na nagtatrabaho rito. Akalain mo dito siya nagtatrabaho sa kung saan hotel tayo, no? Yan. Sana ma-meet natin siya. Sana ma-meet natin siya. Uh, tsaka yung asawa niya, uh, pinapanood daw tayo lagi. Maraming salamat sa shoutout sa asawa sa asawa ng subscribers natin dito sa hotel kung saan tayo, no? Tinatanong nila kung hanggang kailan tayo dito. Hanggang ano po ako rito, hanggang Monday. Yan. Check out ako ng Tuesday.
Yan. Tuesday na balik ko ng Canada. So yun yun. So sana ma-meet, ma-meet ko kayo. Comment lang kayo no, kung ano. Uh, baka pwede tayo mag-meet sa baba. Yan. Tamang-tama malapit lang tayo rito. Hindi ko na babanggitin yung mga pangalan ng mga subscribers, viewers na nag-message sa atin. Ano, for security reasons, syempre naman. <laughs> Nakakatuwa naman. So ito na yung pagkakataon para ma-meet natin yung mga subscribers natin dito sa Las Vegas, mga kainags, ano. Yan. So sa mga subscribers, viewers natin na nandito sa Las Vegas, yung malapit lang sa atin dito. Kung gusto niyo lang po, yan, message lang kayo sa akin para ma-meet, mag-meet tayo. Yan, makita naman natin ang isa't isa. So, maraming maraming salamat. Yan. So mga kainags, don't forget to subscribe. Click the like button, leave your message. Hanggang dito na lang yung vlog ko ha. Sana nag-enjoy kayo sa pagiging engot ko. <laughs> Hanggang sa muli.